Alam niyo, yung flight ko alas sais ng umaga. Nagising ako ng four o'clock para nga umalis ng bahay ng four thirty na makarating ng five o'clock sa airport dahil one hour before. Alam niyo bang na-delay kami ng isang oras? Sayang yung gising ko ng alas kwatro. Nasira po ang computer system ng airport. Meron ng daga, meron pang surot, meron pang brownout. Voted as one of the five worst airports in the world. At kanina, hindi pa gumagana ang check-in system. Alam niyo bang sulat sa kamay ang boarding pass? Walang pagkakaiba dun sa lisensya na ini-issue ngayon, na papel na lang na parang typewritten. Dati plastic ang ating mga lisensya. Dati gumagana ang computer system sa check-in ng eroplano. Ngayon, sulat kamay na lang yan. At dahil nasira nga yung computer system, syempre na-delay pati yung mga bagahe dahil yung security system na computerized hindi rin gumana. Pandemonium po kanina sa airport. Naku, kailan ba tayo magtsatsaga dyan sa airport na yan? Nakakahiya. Nangangain ng pera matapos mangupit. Naku, di ba nga po, kailan lang meron na naman Englishman na nawalan ng wallet dyan sa x-ray machine. Ay, naku, nakakahiya po dahil ang airport ay mukha ng ating bansa sa buong daigdig. Bagong Pilipinas. Hindi natin sinabing mas mabuting bagong Pilipinas, po pwedeng mas palpak na bagong Pilipinas. Pero, konti na lang po pagtitiis natin. Dahil ang alam naman natin, sa wakas, tatanggalin na sa kamay ng D O T R at ng Airport Authority ang ating Manila International Airport. At ito ay mapaprivatize na. Abay, mantakin ninyo ha, inaasahan ng lahat, ang mananalo dyan ay yung grupo ng Manila International Consortium na pinamumunuan, sino pa? Ng Aboitiz, alam natin napakalapit ngayon kay P B B M, at saka ng may-ari ng P A L, at saka may-ari din ng Cebu Pacific. Mas sila'y magkakasosyo, ay yung Manila International Airport Consortium. Abay, natalo po sila ng grupo ng San Miguel ni R S A. Ang basihan po ng bidding kung sino ang pinakamalaking kita na ibibigay sa gobyerno. E mantakin nyo, nasyak ang lahat dahil ang binigay na offer ng gobyerno ay eighty-two percent ng lahat ng kita ibibigay ng San Miguel Consortium kasamang Incheon International Airport sa gobyerno. Kung ikukumpara ito dun sa bid ng mga Aboitiz, ng mga Lucio Tan Group at ng Gokongwei Group, twenty-five percent lang ang ibibigay nila. Hindi talaga po pwedeng magpatalo dyan si R S A. Bakit? Eh siya yung gumagawa ng bagong airport sa Bulacan. Ang problema, tignan niyo ang nangyari sa Clark Airport. Napakaganda. Pero habang nandyan po ang Ninoy Aquino International Airport, hindi talaga lilipat yung mga airlines doon sa mas maganda at mas maluwag na Clark International Airport. Para sa P A L, para sa Cebu Pacific, para sa Aboitiz Group, dapat makuha nila yung N E I A kasi ang hinihingi talaga nila twenty-five years na kontrata. Eh kapag twenty-five years, malulugi naman si R S A dyan sa Bulacan. Dahil kung twenty-five years palilipat ang mga airlines dyan, eh kailan pa kikita yung napakamahal na airport na ginagawa ni R S A?
Kaya ako naintindihan ko, ang bid ni R S A was a bid to win. Mantakin ninyo, eighty-two percent ng kita ibibigay ni R S A sa gobyerno. Talaga namang nawindang sila. Ang balita ng aking mga chismoso-chismoso dyan sa D O T R, syempre nag-attempt ang mga kalaban ma-disqualify si R S A. Pero alam naman natin si R S A, he is determined to get that airport. Dahil hindi po pwedeng mag-exceed ng fifteen years ang buhay niyang privatization niyan. Kasi pag more than fifteen years, hindi na magiging viable yung kanyang Bulacan Airport. Ako naman po, palagi akong lumilipad dyan sa airport na yan. Pag ako'y nagbibista sa Angeles na naka-helicopter, ay talaga naman pong patapos na yung reclamation. Ang tingin ko po, magsisimula na sila ng civil engineering work. So ibig sabihin, siguro, ready na sila in five to ten years. Partial opening na yan ng airport, bagamat napakalaki po niya. At saka mga ka-, kababayan, kinakailangan na po natin ng bagong airport. Kanina po sa Beijing Airport, napahanga na naman ako, napakaganda, napakalaki, napaka-efficient ng Beijing Airport. At alam nyo ba, dalawang mag-, dambuhalang airport, meron ng Beijing, isa napakaganda, shaped into a lotus flower. So yun yung kanyang mga iba't ibang tarmac, lotus flower, no? Napakaganda. At syempre, nandiyan pa ibang mga napakagandang airport. Nung isang linggo, nandyan ako sa Russia, ang dinaanan kong airport, Turkey. Kauna-unahang beses ko nakita yung napakagandang Turkish airport. Five star ang rating ng Turkish airport, no, ng Istanbul Airport. At bukod dyan, syempre, yung pinakamagandang airport sa buong daigdig, yung Changi. At sumusunod din dyan, yung Dubai at yung bagong Abu Dhabi Airport. Ay nako, kinakailangan talaga natin ng mas magandang mukha naman ng airport. Dahil yan nga po ang unang-unang nakikita ng mga dayuhan, mga namumuhunan at mga turista. Iba talaga po ang bagong Pilipinas.